Luis Manzano nais nang tapusin ang relasyon nila ni Jessy Mendiola. Usap-usapan ngayon ang desisyon ni Luis Manzano na wakasan na ang relasyon nila ng kanyang asawang si Jessy Mendiola. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng aktor, matagal na raw pinag-iisipan ni Luis ang hakbang na ito. Pagod na raw umano si Luis sa paulit-ulit na sigalot at hindi pagkakaintindihan sa kanilang pagsasama. Ipinahayag din niya na gusto na niyang magpakatotoo sa sarili at hanapin ang katahimikan. Bagamat masakit, naniniwala raw si Luis na ito ang tamang desisyon para sa kanilang dalawa. Nais daw niyang mangyari ang paghihiwalay sa maayos at mapayapang paraan. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Jessy ukol dito. Marami ang nabigla sa balita dahil sa akal ang matatag pa rin ang kanilang relasyon. Sa ngayon, pinipili ni Luis na manatiling pribado habang inaayos ang personal na isyong ito. Patuloy ang suporta ng kanyang mga tagahanga sa gitna ng pinagdaraanan niya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.